99 na individual ang naaresto ng PNP Pro 11 sa 86 na operasyon na ikinasa sa rehiyon. Nasamsam naman ang 3 milyong piso na halaga ng iligal na droga. Sa loob ng isang linggo, mula Hunyo 30 hanggang Hulyo 6, 2025, isinagawa ng Police Regional Office 11 ang kabuang 86 operations kabilang na ang drug buy-bust, service of warrants of arrest, implementasyon ng search warrants at checkpoints. Sa 99 na drug personalities na naaresto, 20 ang itinuturing na high-value individuals at 79 naman ang street-level individuals. Ayon sa pamunuan ng Pro 11, ang mga tagumpay na ito ay bunga ng mas pinatibay na estratehiya sa ilalim ng liderato ni PNP Chief Police General Nicolas Torre III. Ayon sa PNP Pro 11, hindi sila titigil hanggat hindi natatapos ang laban kontra droga.